Hello po, good morning sa ating lahat. Welcome back po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano ba daw yung mga sekresyon na lumalabas sa puwerta ng ating mga inahing baboy isang linggo bago nakastahan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga secretions po o mga discharges nating mga inahing baboy isang linggo pagkatapos ma-EI o pagkatapos po nabulugan ng mga barako. Sa pagpapabulog po ating mga inahing baboy po mga kaibigan, mayroon po itong dalawang gamit na method. Ito po ay artificial insemination at saka yung paggamit ng natural mating o yung barako. Kapag artificial insemination po yung ginagamit po mga kaibigan, kadalasan po sa mga EI technician o yung mga nagbibenta po ng mga semen, ang kanila pong binibigay ay dalawang bote po na tag 80 ml na semen. Yan po yung kadalasan po nilang binibigay. Kapag natural mating naman po, yung barako na po mismo ang mag-i-inject ng semen doon po sa ating mga inahing baboy. Ngayon, kapag napansin nyo po, isang linggo mula po na EI or 2 to 3 days to 5 days after po nabulugan yung inahing baboy nyo, kapag barako po yung gamit nyo, mayroon po kayo napansin na mga parang gel na lumalabas po sa puwerta nating mga inahing baboy. Yan po ay ating po makikita doon po sa mga sahig ng ating mga farrowing pen or gestating pen na mayroong mga namumuong parang gel na ating po makikita doon. And then kapag EI naman po yung gamit yung mga kaibigan, ang inyo pong mapapansin po ay mayroon pong mga discharges sa puwerta ng ating mga inahing baboy na mga kulay puti o minsan parang nana o kaya naman po parang watery discharges sa ating mga inahing baboy na kulay puti po yan. Kapag sa barako po mga kaibigan, atin pong kadalasang makikita yung mga parang gel na pabilog-bilog nating makikita. So ang tawag po niyan po ay extra seminal fluid. Yung barako kasi, di natin matansya kung ilan po yung kanyang nailabas na volume of seminal fluid doon po sa pagkasta niya sa ating mga inahing baboy. Kaya yung iba pong mga seminal fluid ay hindi na po ma-accommodate ng cervix ng ating inahing baboy kasi po yung capacity lang po ng cervix sa ating inahing baboy po mga kaibigan ay nasa 80 ml lang yan. Yung iba po ay magka-accumulate yan doon po sa labas lang po ng cervix. Kaya pag aabot ng 2 araw, 3 araw o isang linggo, Yan po ay dahan-dahan pong bababa sa puwerta ng ating mga inahing baboy na pabilog po na parang gel o mga parang gelatin po yan. Kapag EI po yung gamit yung mga kaibigan, dalawa pong tag 80 ml na bote ang ibinibigay po ng mga EI technician o kaya naman yung mga nagkakandak ng EI doon po sa ating mga inahing baboy. Kapag naturok na po yung isang bote po mga kaibigan, dapat yan mayroon po tayong gap ng oras na 12 hours bago po natin i-follow up yung isang bote. Kasi nga, yung capacity la po ng cervix natin ay mga 80 ml lang. Kapag kasunod po natin i-inject yung dalawang tag 80 ml, so 160 ml na po yan. Natural, yung capacity po ng cervix natin sa loob ng cervix o sa loob ng uterus ay mapupuno po yan ng seminal fluid. Kaya yung iba po ay magbabackflow. So ito po yung ating mababantayan 2 to 3 days o isang linggo pagkatapos po natin nag-EI sa ating mga inahing baboy. Pero kapag EI, hindi po tayo makapansin na parang gel na pabilog-bilog. Ito po ay liquid discharges. Magkaiba po sila. Kapag barako, yan po, parang gelatin po na pabilog-bilog. Pero kapag EI naman po, yan po ay mga watery white discharges po ating mababantayan. Ang purpose po na mayroon po tayong gap na 12 hours bago po yung second dose o yung follow-up dose ng ating EI is para po mabigyan po nating daan na ma-absorb yung nauna pong seminal fluid o mga semen na nandoon sa cervix. Yan po ay babiyahe pa papunta po sa parang fallopian tube at hahanapin po na yung egg cell ng mga inahing baboy. With the span of 12 hours, yan po ay dahan-dahan pong aakyat. So ngayon, kapag tayo po nag-follow up with a span of 12 hours, yung mga discharges niya ay hindi po ganun kagrabe, yung mga extra seminal fluid. Di po katulad ng kapag dalawang bote po yung magkasunod na itinurok po natin. So kapag kayo po ay nakaobserba ng ganyan sa mga inahing baboy nyo, barako man yan o EI ang inyong gamit, ay normal lang po yan, huwag po kayong mag-alala. Yan po ang tinatawag na extra seminal fluid. Yan po ay nagbabackflow o lumalabas po sila dahan-dahan several days after po na bulugan yung ating mga inahing baboy. Kasi nga, hindi na po sila na-accommodate sa loob ng cervix o hindi na po sila na-accommodate doon sa loob ng uterus ng ating mga inahing baboy. Kasi nga po, 80 to 100 ml lang po yung capacity ng ating uterus o sa loob ng cervix ng ating inahing baboy ng mga seminal fluid. Yung iba dyan, lumalabas, pero ito po dahan-dahan lumalabas with a span of 2 to 3 days or 5 days o isang linggo pagkatapos po mabulugan po mga kaibigan. So huwag po kayo mag-alala, yan po ay normal lang po yan. So ang tawag niyan ay extra seminal fluid. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano ba yung mga discharges sa ating mga inahing baboy mga ilang araw po pagkatapos pong mabulugan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!